Oh, isang twenty, isang te, ano, thirty pesos.
For today's vlog. So guys, nandito nga pala tayo para mag-content uli. Sobrang busy nga tayo sa trabaho. Paano Christmas decoration na nga pala for Berman. Oo nga pala guys, kasali nga kami sa contest. Medyo busy nga talaga sa trabaho. Hindi lang medyo, sobra-sobra pa nga.
Bawal nga muna pala ipakita yung decor namin, baka kasi magaya.
Ito na nga guys, bumili nga pala ako ng pandesal thirty pesos at yung isa fifteen pesos. Tulad nga dati, dito nga pa rin tayo bumili ng may butter at cheese. Si Kuya Pogi Panadero, baka pwede bilisan, malilate na nga tayo. Ang gamit pala natin ng service si ex-friend. Baka siguro kasi magtampo na siya, di na siya umandar. Kahit paminsan-minsan, gagamitin pa rin natin siya tulad ng paggamit mo sa kanya. Charis! Buris! Huwag nyo isipin yung mga paggagamit, gamit na gamit. Ang ibig kong sabihin dito, yung mga bagay-bagay. Pati naman ba sa pagbabalot ay binabagalan niya. Gusto niya siguro ako makita ng matagalan. Charis! Buris! Kung nakikita nyo nga pala yung logo ko sa helmet, dati ko nga page yan. I mean, ayun nga yung F B page ko dati na wala nga pala. Eto na nga, aalis na nga tayo. Baka nga malate pa tayo. Bagay na bagay yung kulay na t-shirt ko sa service ko, yung mukha ko lang hindi bagay. Ah? Sabi nga nila kung nakakangalay ba pag nakatayo sa scooter natin. Sa akin naman kasi na-enjoy naman ako kaya hindi ko nararamdaman yung ngalay. Dito nga, mag-aantay nga muna tayo kasi may kikitain nga tayo ng tropa. Ito na nga, ina-update na nga natin siya kung nasaan na siya. Saan ka na? Dito na mi. Inabutan na nga ako ng ilang minuto dito, wala pa rin siya. Kaya pala ang tagal, sumama pala yung bulilit. Anak niya nga pala yan.
Pangalawa.
Ha?
Pangalawa. May ito, gulo.
Dalawa, dalawa. Isa lang. Isa lang, dalawa. Sige.
Ano ko mamaya eh.
Dali, ano ka?
Uy, kulit. Halika dito.
<laughs> Ano pala yun?
Hindi nga, hindi ko ano.
Ba oh.
May tigris ako doon.
Yung dito ko, Lar, ano, sumasayad, ano eh.
Pag kailangan mo sa kalawang.
Yung doon na yun, ah.
Yo.
Ano, trenta. Sumasayad dito.
Ayun nga guys, binigyan nga niya pala ako ng magic gatas panglinis kay Xtitch.
Tapos, three hundred.
Gusto nyo nga guys, bigyan nyo rin ako ng gatas mo.
Thank you lang. Bye-bye. Ba, nasa lang ano mo? Nagganyan ka. Ano yung tawag doon?
Mag-hi ka, mag-hi ka sa vlog.
Mani. Hi ka sa vlog. <laughs> Nag-vlog ako ngayon.
Vlog ba yan?
Oo.
Panis, dinilaan pa.
<laughs> Thank you, sir. Tanggal na yun. Ano na, tawag doon?